Ma, ma, ma... May nanong ka? Wala akong tambunan ulas. Nanong? kang may tambunan kanyan? Ay, Tiyo. Maka nanong kang may tambunan ulas? Siyempre, makaulas ka, matutud ko. Wala ko, wala ko, wala ko. Ay, Diyos ko. Ah, Kakapalit ko pa ang kaya ka tambunan nga kanong ulasan, ano Natural, magulas ka. Kabababa ko pa. Matudtud ta po. Kabababa ta pa. Ay, matud-tudya pa ma mga oram.